Ano yan? Basura na ba yan? Huwag na yan. Dyan na. Sa baba.
Ha? Madulas yan!
Saan video? Para man. Dito ka din, be.
Mi, madulas dyan. Mi, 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 madulas dyan.
Bismillah. Dahan-dahan ka dyan, ha?
Pang real.
Oh, bilisan mo, bilisan mo. <laughs> Ang dami kasing basura.
Papunta lang dito sa Saudi para mamasura.
Dapat huwag kayo maghiwa-hiwalay.
Ha? Sis, magsama tayo! Natakbo yung basura! <laughs> Ha? Ali! Ali!
Tingnan mo si Tigulang, oh, nilalamig. Tigulang! Nila, bakit ka rin na malamig? <laughs> Tragis na Tigulang. Bigyan mo nga yung Tigulang. <laughs> Hindi. Nilalamig. <laughs> Malamig na ina. Nilalamig ang Tigulang ay. Ayun pa talaga.
Sis, dito na tayo!
Dapat sa'yo may jacket. Doon na maganda doon.
Dito tayo, marami itong halaan. Kunin na natin yung ano, be.
Yung lambat?
Yung lambat. Oo, sabi ni Ali Kaliwali na daw bago. Hindi na siya ang bumili.
Kaliwali, eighty yun.
Kaya nga.
Kaliwali mo eighty, magkano yun sa Pilipinas?
Tignan mo nga kulang ang plastic nyo dyan sa dami ng basura na yan.
Kaya nga, ang daming ba?
At least mabawasan.
Malay mo, makapuno tayo dito five hundred.
Oo. Diba? Oo.
Ayan po sila, nangunguha sila ng basura. Nangunguha silang basura.
Tag kami po yung basurera ng Saudi Arabia.
Ito po, ano lang po namin to, para sa charity.
Oh, dito pa, dito pa, dito pa.
<laughs> Yes, madam. <laughs> Yes, madam.
Day, sama mo na yung damit, Day.
Ay, wag yan.
<laughs> Kaya sa likod mo. <laughs>
Ay, may namimingwit dun, oh.
Ha?
Ayaw mo mga namimingwit.
Ano namimilit?
Namimingwit, namimingwit.
Ito, be, oh. Be! Ito, tanga!
Ay, ang dami naman.
Tapos wala kayong gloves.
Mami, it's dirty. Ay, ganyan. Ah. It's very dirty.
It's dirty!
Yes, I know.
Yan. Too much dirty.
Yala, baby, help me, tita.
Wow. Yala, help them, mami.
Si Ma'am si. <laughs>
Video si mami.
Ayan, tagapulot ng basura dito sa Jeddah, Saudi Arabia. <clears throat> Ang dami kasing basura. Ang dami kasing basura.
Sandali lang, puno na.
Kung kulang yan, sabi ko nga sa'yo eh. Yung dala, dala, kailangan dito dala natin dalawang rolyo.
Kaya nga. Kaya da, kaya lang dapat may guwante.
Kaya nga, mi, hugas kayo kamay.